May kotse raw nahulog sa bangin dyan sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Merong anim na individual na nagtamo ng pinsala sa kanilang katawan. Alamin natin ang update niyan mula sa Bombo Radyo Dagupan.
Nahulog sa bangin ang isang kotse habang ang mga sakay nito ay nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan sa bayan ng San Nicolas dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Captain Jerwin Cabreros, officer in charge ng San Nicolas Municipal Police Station, nangyari ito sa Barangay Santa Maria East sa parte ng Villa Verde Road. Batay sa salaysay ng isang concerned citizen na siyang nag-report na may nahulog na kotse sa isang bangin na sasakupan na may lalim na tinatayang 50 meters. Agad namang nagtungo ang pulisya at dito na tumambad ang anim na kataong sakay ng kotse, kabilang na ang driver. Ayon kay Cabreros, pamilya ang mga ito at residente sa bayan ng Manaoag. Pauwi na sana sila mula sa mga tourist destination na sa barangay Malico nang biglang hindi na gumana ang preno ng kanilang sasakyan. Kaya agad din itong nakaladkad at dumiretso sa bangin. Dito na nagtamo ang mga sakay ng sasakyan ng minor injury. Nadala naman ang mga ito sa ospital at inaalam ang iba pang mga galos na natamo sa katawan. Sa kabuuan, ito na ang ikatlong insidente ng pagkahulog sa bangin sa kanilang nasasakupan ngayong 2024 kung saan may isa nang naitalang nasawi.
Ang resulta po ng nasabing insidente ay itong driver at ang kanyang limang pasahero ay nagtamo ng iba't ibang sugat sa parte ng kanilang katawan at agad naman po silang dinala sa pagamutan ng bayan ng Tayug Pangasinan ng ating mga responding MDRRM. Anim sila, including po itong ating driver. Identity sila ng iba't ibang barangay dyan sa Manaoag, Pangasinan. Sila po ay namasyal po doon sa ating mga tourist spot dyan sa Barangay Malico.
Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Zarcilia nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!